Nok! Tamang tulog ka. Nagmamaneho ko, matikitang ka niyan. Asikaso pa.
Loko-loko. Tulog, ticket.
Ano ba yan? Kakakotse mo kasi yan eh. Ako, tinan mo ngayon, may kotse na ako. Alam mo sa ko to nakuha.
Saan mo nakuha yan?
CAR LOAN lang ng simbayanan to. Gusto mo magkakotse?
Di nga, legit ba?
Para yung panaginip mo magkatotoo na. Buksan mo yung makina niyan, tara, hatid kita.
Tara, kuha rin ako.
Tara, tara.
The next day.
Para makapag-avail ng aming car loan, maaari niyong dalhin ang mga sumusunod na requirements sa aming branch. Simbayanan ni Maria Multipurpose Cooperative Passbook, Loan Application, Proof of Income, Quotation, Photocopy of valid IDs, and post-dated check.
Ano, Nok? Ready ka na sa kotse mo?
Oo, excited na nga ako eh.
Dahil dyan, Nok, ang panaginip mo matutupad na. Eto na!
Saan? We?
Kotse mo.
Di nga.
Oo, yun na nga yun.
Parang ano yan?
Binibiro ka lang. Oh, susi mo. Para dito sa bago mong kotse.
We, legit.
Eto na.
Ito yun.
Oo, eto na yun.
Napakaganda, napakaangas.
Diba, di ka naman...
Di mo ako binigutol.
Oo.
Napakabilis ng process.
Sa'yo sa'yo na, tol. Diba?
Buksan ko na ah.
Oh, sige.